Hello guys, ang aking mga Vanda nakasabit lang. Oh, ito dati 'di ba nilagyan ko ng pole. Ito nga yung pole pero hindi ko na siya nilagyan ng kung anumang medium. Kasi sinabit ko na lang siya at tingnan nyo naman. Oh, 'di ba? Very effective din kasi mga air plant sila eh. Hindi mo na kailangan yan isabit pa. Ay, ikapit pa sa kung saan. Pwede mo na rin iganto lang, isabit mo lang na ganyan, gumawa ka ng ganto. Or yung, uh, baka, ay yung alambre. Alambre, tapos isabit mo siya. Ayan, parang eto guys, oh, tingnan mo. Nakakita ko ng kalat-kalat lang na alambre dyan. O yan, sinabit ko dito. O, tingnan mo, di ba? O, tingnan mo naman. O, buhay sila. Oh, at hintayin na lang natin silang mamulaklak. So, sa tingin ko, alam nyo guys, mas effective pa to. Kasi hindi sila prone sa fungus. Diba? Oh. Ito din. Ito, tingnan nyo guys. Nasa basket siya. Pero wala siyang any medium. Basket lang. Talagang, pang, eh, pero tingnan mo naman ang ugat. Buhay na buhay. Oh. Ito ganito din. Oh, yung mga cats ko. Diba? Oy, hello. Bye guys. Thank you for watching. Follow me for more.